Sesertipikahang urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law.
Layo nitong buhayin ang kapangyarihan ng National Food Authority na bumili at magbenta ng bigas sa mas murang halaga. At upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Sesertipikahang urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hakbang para amyendahan ang Rice Tariffication Law, partikular ang probisyon na nagpapalawig sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o Rice Fund. Sinabi ng Pangulo nitong Lunes na sa ngayon ay walang kontrol ang National Food Authority sa presyuhan ng palay kaya tumataas ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Nagpapaligsahan anya mga trader sa pagbili ng mataas na presyo ng palay at walang kontrol ang gobyerno kaya dapat na magawan ito ng paraan.
Magkaroon ng mga amendments sa NFA at sa rice tariffication, sa NFA Charter at saka sa Rice Tariffication Law, magagawa natin, makokontrol natin, meron tayong influence dun sa presyuhan, sa pagbili ng palay at sa pagbenta ng bigas. Yes, I think it justifies an urgent certification.
Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, inalisan ng kapangyarihan ang National Food Authority na bumili ng palay at mag-imbak ng reserba, kaya ang mga rice trader ang bumibili ng palay sa mga magsasaka at sila rin ang nagtatakda ng presyo kaya mataas ang presyo ng bigas. Kabilang din sa nais amyendahan sa Rice Tariffication Law ay ang pagpapalawig sa Rice Enhancement Competitiveness Fund o Rice Fund ng hanggang 2030 kung saan 10 billion pesos kada taon ang ginagamit na pondo para mas maraming matulungang magsasaka ang gobyerno. Kinukuha ang Rice Fund mula sa buwis ng mga inaangkat na bigas ng pribadong sektor at may bisa na lamang ito mula 2019 hanggang 2025 kaya nais ng gobyerno na mapalawig pa ito hanggang 2030 sa pamamagitan ng pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.